Ah, before ta magsugod, basig naa kay ganahan shoutout bay.
Shout out ko sa mga ako dati pahirap. Oy, shout out.
Mara.
Wala.
Ah, unsay ngalan nimo?
Kuan, I'm kuan Cleanser Goria.
Taga diin ama ka?
Kuan San Jose. San Jose.
Ah, nganong naabot di ka diri season?
Wala laglaag ra pangin.
Nasuko ka?
Oh,
Oo.
wala wala wala.
<laughs> Ito, kanang unsa man unsa man single ka or taken?
Single.
Wow, wow, wow. <laughs> Ngaminay. Ngango.
Nganong single mo ka?
Wala, single lang ko kay murag lami kay single kay
Pwede na!
murag free kay baka laag or something like that.
Sakto sakto. Bitaw. Um, if ever ready na ka mosulod og usa ka relasyon, unsa may gipangita nimo sa usa ka babae?
Kuan kanang wife material.
Wala, number one. Sunod.
Kuan. Ah, simple girl lang gud kanang kamo si mo handle siyang kaugalingon. Murag kanang family oriented. Og kana.
Mara.
Okay.
Um, if ever maabot ang panahon nga naa kay magustuhan nga babae, um, unsa sang paagi nga buhaton nimo og- I mean, unsa man imong buhaton para ipa-feel o ipakita niya nga nahigugma ka niya?
Kuan, I just kuan kanang ipa ibaw nako or ipa-feel nako nga love kay na siya or something like that, murag i murag mangligaw nga na ba or manguyab nga na.
Sakto, mo mo make your efforts no para ma-feel pud sa babae nga special siya or
Mm. I-treat gyud nimo sa eksakto.
Sana all.
like princess. Wala. Sakto na. Um, og papilion ka bay, babae nga gwapa pero maldita o babae nga sakto ra pero buotan, asa may pilion mo?
Sakto nga buotan.
Hindi ako naniniwala.
Nga naman.
Kay kung magbase ka sa long term nga relationship, mas kuan gyud, magdugay gyud ang sakto ra pero buotan.
Paano masabi?
Di man magmatter ang kuan kanang iyang
Physical appearance.
oh physical appearance kung makuan ra man gyud ta, madaot ra man kita po, matiguang ra man kita.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Mas importante gyud ang batasan sa usa ka tawo or unsa siya paghandle sa iyang kaugalingon.
Sakto na. Sakto na. Ah, Marto, Marto.
Ay!
Tingga, tingga, tingga.